Ito yung gulay, pang chopsuey. Tapos bumili na rin kami ng 1 kilo siguro to. Ayan, 120. Magandang tanghali mga idol. Ngayong araw na to ay magpapansit. Magpapansit tayo mga idol. Ito na yung baboy. Pinapakuluan ko. Ayan o. Ayan, baboy. Ginisa ko muna. Yan. Kasi yung baboy, medyo pa matigas-tigas pa konti. Palambutin muna natin yung baboy bago ilagay natin yung gulay. Yan o, yung gulay. Ito yung gulay, pang chopsuey. Tapos bumili na rin kami ng 1 kilo siguro to. Ayan, 120. Yan. Laki no? Laking pansit canton. Ayan ang gusto nila, pansit canton. Mga idol. Masarap yan, masarap. Hinintay na lang natin palambutin yung baboy. Kung lumambot yung baboy, lalagyan na natin yung gulay.
Kalimutan ko yung helmet ko, nakalimutan ko yung bag ko.
<laughs>
Dito muna. Ano? Ganyan, ganyan, ganyan.
Titikman ko muna yung baboy kung malambot. May ginagawa ka?
Tingin.
May ginagawa ka?
Ang ganito.
Lalagay, tapos pag lumambot baboy, lalagay ko na yung gulay. Kulang pa ng tubig na to eh.
Okay na yan.
Yung kanton pa nga lang yan, sisipsipin na yan.
Ano bang pansit canton yan? Yung may tubig? Matubig ng konti.
Siguro, hindi ko rin alam. First time kong magpansit ng ganyan. Ha?
Ah, talaga? Mataka. Pero okay na yan. Yung tubig na yan.
Sana nga, hindi na tayo magdagdag ng tubig. Maano pa kasi yung baboy, medyo matigas-tigas pa eh.
Pero malapit na. Malapit na yung baboy mo. Nararamdaman ko na. Medyo lumalambot na. Yan mga idol, nilagay na natin yung gulay. Oh. Yan. Sarap na to. Malapit na to. Pag lumambot konti yung gulay, lagay na natin yung kanton. Ayan oh. Yummy yummy na to. Ito natin. Ito na ang ating pansit mga idol. Oh, parang dami nito. Oh. Ang dami. Oh. Ang daming sahog, daming baboy, oh. Yan. Hintayin na natin.